Hello guys! Bear months na, madaming customer ang pupunta sa ating tindahan. Kaya dapat tayo ay ready na. Dapat nakaayos na ang paninda natin, nakaripak na tayo ng dapat iripak para pag may naghanap ay may maibibigay tayo agad. More more benta sa ating store, guys, and huwag kalimutan na mag-smile palagi sa customer, guys. Bye bye!